SO2 Gregorio Mendoza na sinasabing naging dahilan upang mauwi sa barilan ang hostage drama. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
It's Mayor Lim, sir.
Mayor Lim.
Diretsahang itinuro ni Police Chief Superintendent Rodolfo Magtibay si Manila Mayor Alfredo Lim na siyang nag-utos na arestuhin ng kapatid ni Captain Rolando Mendoza dahil sa mga ginawa nito sa kasagsagan ng negosasyon. Sinabi ni Magtibay na siya mismo ang tinawagan ni Lim upang ipadampot si SPO2 Gregorio Mendoza. Ang bilin naman niya sa kanyang tauhan ay ilayo lamang ito sa bus dahil nakakagulo lang sa sitwasyon. Naniniwala din si Magtibay na may nilabag si SPO2 Mendoza kung kaya ito nauugnay sa pango-hostage ng kanyang kapatid.
That SPO2 Gregorio Mendoza has violated Article 267, which is conspiracy to commit serious illegal detention.
Ang pagkakaaresto sa kapatid ni Captain Mendoza ang nakikita ng mga senador na naging dahilan ng pagwawala ng hostage taker. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.